Eto na pala yung pangatlong araw ng kasalan mga kapanay at ito na nga yung araw ng digmaan. <laughs> Digmaan talaga. Pagbaba na pagbaba nga ng sasakyan ay ayan agad nakita ko, mga nagsasayawan sila dyan sa labas. Mga kamag-anak to ng lalaki ha. Yung mga sumasayaw na yan, sa side lang ng lalaki yan. Dito na pala ginanap to sa marriage hall. Ang tawag nga dito sa ikatlong araw ng kasal ay Barat Day with Nikah. Ito na yung araw ng pagsundo ng groom sa bride. Tapos, ito na rin yung pirmahan ba sa marriage. Pumasok na nga ako dyan, kaya ang nagbibideo dyan ay pamangkin ni Adeel kasi nga puro lalaki, kaya pumasok na ako. Dito rin pala pagparating na ganyan yung kalalakihan ay nagpapahagis ng mga pera yan. Kaso nga hindi ko na i-video kasi nga, di ba mga lalaki, kaya tago-tago tayo. Pero hayaan nyo, sa kasal ng aking bayaw ay ipapakita ko sa inyo lahat. O, ganyan lang sila sumayaw. Todo na yan. <laughs> Sa Raiki dance yan. At yan nga pala yung ikakasal, yung may malaki sa ulo, ay yun ang ikakasal. At yung bata naman nakatabi niya, ay siguro kung di niya yung kapatid, ay pamangkin niya naman yun. Chika ko pala sa inyo, ano, dahil sunod-sunod nga yung araw na kasal na yan, ano, ay syadong sakit na ng paa ko, naglalapnos na, kasasayaw ba naman ang kasasayaw, eh naka-high heels. Kaya ang ginawa ko dyan, sa pangatlong araw ng kasal, total mahaba na may damit ko, hindi kita yung paa. Ay, <laughs> yung pangit na tsinelas ang sinuot ko, pero komportable. Pinakita ko nga sa biyanan ko at sa mga hipag ko. Sabi nga nila, ay hayaan mo na, sabi niya, hindi naman kita. Eh, kaysa naman, nako, awang-awa na ako sa mga daliri ko sa paa, parang konti na lang, ililibing na. Dumating na rin pala yung bride at ayan nga, nakatalokbong pa siya dyan. Mamaya pagdating ng kanyang Prince Charming ay itataas na yan. <laughs> Prince Charming talaga. Kadalasan pala ng wedding dress dito mga kapanay ay ayan, ganyan ang kulay, kulay red ha. Ako rin nung kinasal ako mga kapanay, meron din akong ganyan na kulay red na dress. Isa lang yung sinuot ko kasi isang araw lang naman ang kasal namin sa Pinas. Yung palang mga wedding dress na ganyan, hanggat dumadami yung beads niyan, hanggat bumibigat yan, ay lalong nagmamahal yung presyo niyan. At ayan na pala mga kapanay, nagpipirmahan na pala. Ganyan dito, magkahiwalay yung pagpirmahan. Nakahiwalay yung babae sa lalaki. Nasa kabilang marriage hall yung lalaki, andito naman sa side ng mga babae yung babae. Pero meron din ako napuntahan na kasal, magkasama sila sa iisang marriage hall. Kumbaga, nung magpipirmahan na ganyan, yung lalaki pumunta na agad dito sa marriage hall ng babae. About sa gastos pala mga kapanay, yung unang araw ng kasal o tinatawag nilang Mehndi Night ng side ng babae, ang babae ang gagastos doon. Yun naman pangalawang araw ng kasal, yung Mehndi Night ng side ng lalaki, yung lalaki ang gagastos doon. Tapos itong araw na ito, ito ay tinatawag nilang barat, ang side ng babae ang gagastos dito. Yung magpapakain ganyan, ang magbabayad dyan sa marriage hall, babae, lahat side ng babae. Yung panghuling araw naman, bukas yun, gaganapin, ang tinatawag naman, ang tawag naman nila doon ay walima.
Yung farewell party, ganun, yung pamamaalam. Ang gagastos naman doon ay yung side ng lalaki. Ayan na pala ang pagkain. Yan lang ang lagi kong hinahantay sa kasalan. <laughs> Kaya ako lagi sumasama sa kasalan. Paborito, paborito ko may kanin dito. Tapos yung ulam na ganyan. Lalo na pag may sweet rice. Ay, gustong gusto ko. Ang dami ko talaga nakakain. Bawat kasalan, busog-lusog tayo. Tapos, ayan pala yung sweet nila. Pagkatapos pala ng kainan, ay ayan na, picture taking na with the bride. Yung nakapink na yan, biyanan ko yan, si Ami. Yung katabi niya naman ay bilas ko, asawa ng kuya ni Adeel. O diba ang sexy ng bilas ko, yan ang pinakapayat sa amin lahat. Ganyan pala yung itsura ng wedding dress sa malapitan. Ay sobrang bigat ng wedding dress dito mga kapanay. Tapos ayan yung mga accessories niya. At ayan na nga, lumipat na pala yung groom dito nga sa marriage hall sa side ng babae. At ayan na, tinanggal niya na ang talokbong. <laughs> Kung mapapansin nyo mga kapanay, ay medyo nahihiya sila dito sa isa't isa pa, ha? Hindi ko nga nakikitang nag-uusap yan eh. Akala ko nga, ay naku, delikado sa isip-isip ko nga, ay baka mamaya malungkot yung pamangkin ko dahil ikakasal siya, ano? Eh kasi, syempre, unang paglalapit nila ng ganyan yan eh, ano? Kaya siguro nahihiya pa sila sa isa't isa. Halos hindi sila magtinginan, mag-usap. <laughs> Pero mababago ang lahat niyang kinabukasan mga kapanay. Kasi nga, ito yung araw na uuwi na si girl sa baba, ay sa lalaki. Ito yung araw na doon na siya matutulog sa lalaki. Kaya sa, nasabi ko kanina na ito yung araw ng digmaan. <laughs> At dito ko rin nakitang umiyak yung hipag ko at mga anak niya. Nag-iiyakan sila kasi nga doon na matutulog yung kapatid nila. Mawawalay na sa kanila. Eh nag-iisang babae pa naman yan, puro barako ang kapatid niyan. Pati ako nga ay naiiyak ng maliit.